Handa na ba kayo?
Ah! Ano, ha? Ayan na!
Ha? Aray ko, ano ba yun? Ilan na ba ang nababasag?
Tama na yan! Akong kailangan nyo.
Buti alam mo.
Uy! Si Captain Rodriguez!
Another round to! Amen.
Sige, upakan yan!
Sugurin nyo!
Sige, try mo! Try mo! Mm, try mo! Wala mo ganyan! Try mo! Ayan!
Kayo! Habulin nyo! Sige, upakan nyo!
Okay.
Yung bintana nabasag! Ang mahal ng bili ko dun!
Naku, yung isa pa, nabasag, limang libo uli.
Pete! Kubli kayo doon!
Everybody okay? Tayo na.
He did all that.
No, it's good.
A rival. How quaint.
Richter, we just won the lottery. K Z seven zero seven zero nine. It checks out.
Excellent. Excellent. The waiting game is over. Soon we'll be very rich men. But first, we need to do a little test marketing.
Wala siyang napupusuan kahit sino sa kanila. Dahil may pangako po siya sa akin. Magtatapos muna siya para makatulong sa akin.
Missus Navarro, nung gabing nangyari ang at pagpatay sa inyong anak nang nasa sakdal na si William Cruz Junior
Objection, Your Honor! Sa pananalita ng taga-usig, ay tinitiyak na niya na ang kliyente ko ang may kagagawan ng krimen. I respectfully request the court that he be asked to rephrase his question.
Sustained. Baguhin ang tanong.
Thank you, Your Honor.
Ayos. Galing.
Missus Navarro, noong gabing bago mangyari ang pag at pagpaslang sa inyong anak, meron ho ba siyang nakagalit o nakaaway o meron din ba kayong napunang kakaiba niyang kilos?
Opo. Meron po.
Maaari niyo bang isalaysay sa harap ng hukumang ito?
Noon po eh, Mayo labing-sais, mil nobesyento setenta y siyete. Sa pagitan po ng alas sais at alas sais y media. Nagpaalam po ang aking anak na si Leonor na manghihiram ng libro sa kanyang kaibigang si Juanita Vergara na nakatira sa Barrio Payapaan. Nang lumabas po siya ng tarangkahan ng aming bahay, nakita ko dumarating si William Cruz Junior May dala po siyang maliit na regalo. At inabot sa aking anak. Tinanggihan po niyang binibigay na regalo. At tuloy-tuloy na pong umalis.
Nakita ko pong tumingin sa akin si William at siya'y napahiya. Sinundan po ang aking anak. Magmula po noon, magdamag pong hindi umuwi ang aking anak. Kinabukasan po, nakita na lang siya doon sa may talahiban. Ang anak ko!
Silensyo!
Aling Anita, nasa loob ba ng hukumang ito ang sinasabi ninyong si William Cruz Junior?
Opo.
Maaari niyo ba siyang ituro?
Siya! Siya ang walang hiya! Siya ang hayop! Anak ko! Anak ko! Siya ang anak ko pumatay!
Order!
Hindi!
Order!
Maaari bang yung itinuro ay tumayo? Anong pangalan mo?
William Cruz Junior po.
Put that on record. Maupo ka na.
Your Honor, let the record show that the witness pointed to the accused, Mister William Cruz Junior No more questions, Your Honor. Your witness.